Ayan po mga kadudoy, isang magandang umaga po. Ayun kami Jingjing, oh, uwi na ako. Yan, iwanan ko na yung sister red ko dito. Suklay-suklay na siya, papasok na sa trabaho. Bye-bye ka na, umuwi na tayo. Ayan, bye-bye. <laughs> Saka ito na yung mga dadalhin natin mga bagahe, mga kadudoy, para sa mga bata. Ayan, apat na box yan. Saka ito naman yung daladala natin. Abangan na lang ninyo yung pag-distribute natin doon kung makarating tayo. Ayan po, antayin lang tayo ng Grab kasi patid na tayo sa terminal na Ceres. Bukas ay ando na tayo niyan, baka tanghali. Ayan, bye-bye. Ay mga kadudoy, dito na tayo. Magandang umaga. Dito na po tayo sa terminal. Ayan. Ayan, dala natin. Bali lima yan. Sa dalawa, tatlo, apat, lima. Hindi kasi sino karamihan yung uh, pasahero ngayon. Ang oras natin ngayon ay uh, darating tayo dito ay seven. Talagang, uh, ayan yung bus natin, oh, bus one. Papuntang Iloilo. Kaya tayo na lang natin mamaya. Hanap muna tayo ng mainom na tubig. Init, grabe. Yan mga kadudoy, alis na tayo. Uh, biyahe na yung bus natin. Dito na tayo sa expressway. Papunta na tayo sa Batangas Pier ngayon. Ayan. Tayo sa Makati, papuntang Pasay na tayo. Ayan na yung mga pasahero natin. Yan po ay Mount Makiling. Ayan tayo. Mount Makiling. Malaki din yung Makiling na yun. Taas din. Ang kalsada dito mga kadudoy, pinapalaki na nila. Ayan mga kadudoy, tayo ay baba na muna dito sa Batangas. Stop over sa kainan. Kain muna tayo. Pili tayo ng uh, kuha natin mamaya kung ano yung ating ano. one one seven eighteen yung uh, kuha natin. Kain muna tayo. Tagal pa to dito. Gaya rin to nakaraan. Daming ano.
Dami na kain. Sa kalate lang. Kalate pa.
Ilang itlog, boss?
Magkano isa lang? Magkano to? Dalawa na lang. Oh my. Ah, mga Rudy, kain muna tayo. Ito lang yung binili natin. Mga Rudy, kain na tayo. Gawa ng uh, para mamaya ay biyahe tayo. Halagang seventy-five lang yung kinain natin. Kasi tag fifty, tag twenty-five to.
Siguro mga Dudoy, bukas na lang. Bukas naman tayo sa tanghali dating dito. Dudoy, mamaya na. Kain muna ako. Sakto na yung init ngayon, di masyado. Bye. Kaya mga kadudoy, uh, alas dose na. Di pa bumalik yung bus namin. Ang oras may makaalis dito mamaya, mga tao dumarating pa rin. Antique, Iloilo naman yung biyahe. So malamang mamaya mga alas sais na naman o alas otso na naman yung ating barko siguro sa Batangas yung makaalis. Ang oras naman tayo darating bukas. Medyo tanghali na siguro tayo bukas darating na naman.
Yan mga kadudoy, antay-antay lang natin yung sakyan natin. Oh. Ay mga kadudoy, parami na parami ang pasahero. Oh. Pero yung bus namin wala na. Ayan, may pumasok na na kulay blue. Baka yun na yun. Grabe ka, tagal ka antay. Oh. Init. Oh, dami nang bumababa. Dami nang parating na bus. Tiba-tiba yung uh, kainan dito. Ah, ay hindi. Hindi pa amin yan. Istansya yan eh. Sa kasunod pa siguro yung amin. Sa iban pa yung amin mga kadudoy. Mamaya pa. Mga kadudoy, dito na tayo ngayon sa Batangas Port at papupunta tayo ng Calapan. Mainit-init pa, alas singko yung sakay natin dito, pero mga baka mga alas sais ito aalis. Dito na lang tayo mga kadudoy sa kon sa sa loob, gawa ng hirap kasi ng pag ano, walang uh, puan mamaya. Ano, hindi kaya mainit dito. Yan. Baka mag-andar tong uh, aircon mamaya. Na C R. Dito na lang muna tayo mga kadudoy. Ay mga kadudoy, paalis na yung barko natin na medyo gabi na tayo umalis dito. six, six yung uh, biyahe natin. Dito tayo tayo sa tapat ng aircon para hindi tayo ma mainitan kasi medyo mainit dito, wala, sarado kasi dito. Ay mga kadudoy, abangan nyo lang yung ating uh, pagdating. Ay mga kadudoy, dito na tayo sa Calapan. Daong na tayo. Yan, ang daming uh, mga barko sa kabila rin. Daong din sila. Yan, Starlight. Halos sa kasabayan lang natin kadaong sa kabila. Daong din sila doon. Meron pa doon sa kabila doon. Calapan pa lang po tayo. Uh, Mindoro. Babiyahe pa tayo ng bus papunta na naman sa Roxas. Sa Roxas, tawid po tayo ng Boracay baka bukas na. Baba pa tayo maya maya. Eh mga kadudoy, tanghali na tayo. Umalis tayo kagabi doon sa Roxas sa Port eh mga eh, mga kadudoy, tanghaling tanghali na, malayo pa tayo. Ang oras na tayo kahapon umalis doon eh nasa alas dose ng alauna ng gabi. So mag alas siyete na, tagal ng biyahe. Tanghali na tayo. Dito walang ano, walang isda.
Tagal pa mga Dudoy, malayo pa. Wala pa tayo sa ano ng uh, Boracay. Sobrang layo pa natin. Mga tao iba dito tulog pa. Tagal na biyahe. Mga Dudoy, antayin na lang natin natin pagdating mamaya.